Nadiskubre ng kapatid nating si alias Benjo na may sugar daddy umano ang kanyang jowa na itago rin natin sa pangalang Dorothy. Nangyari yan matapos na pumasok sa kanyang account ang 7,000 pesos kalakip ang isang mensahe mula kay Dorothy. Depensa naman nitong girlfriend o jowa ni Benjo, hindi naman daw niya sugar daddy ang nagpadala sa kanya ng pera. Pero si Dorothy, aminadong nakausap nga niya sa dating app ang naturang lalaki na nagpadala ng 7,000 pesos. Kaya kausapin natin itong si Benjo ng QC. Benjo, magandang tanghali sa iyo, Benjo.
Magandang tanghali po. Ako po si Benjo, 23 years old.
Okay. Ayan, Benjo. Linawin ko lang, ano, kaninong account pumasok yung 7,000 pesos, sa account mo o sa account ni Dorothy?
Sa account ko po.
O bakit naman naligaw sa account mo? Dahil ba ikaw ang may online account kung saan pwedeng magpadala?
Opo, opo. Kasi nawalan ng account si Dorothy noon eh.
Aha. Yun, okay.
Tapos sa akin pumasok.
Sige, 7,000. Eh, ano naman masama kung sakaling may nagpadala ng 7,000? Ano bang pinagdududa mo?
Ngayon ang akin naman po, may panahon na inamin niyang may nakilala siya sa dating apps. Eh, akala ko tinigil niya na yun, pero yun pa rin po yung pangalan na lumabas sa account ko.
Mhm. Yeah.
Ang akin lang naman po, nagtiwala lang naman ako.
Oh. Mm.
Tapos, di pa rin pala niya tinitigilan yung matanda na yon.
Ayan. So, ito na nga ang tatanungin natin. Sabi mo, merong kalakip na mensahe yung nagpadala ng 7,000 pesos. Ano yung kalakip na mensahe na yun? Pwede ba naming malaman?
Ang nakalagay, yung nabasa ko lang po doon, para sa'yo, baby.
Baby. Hindi naman baby ang pangalan ni Dorothy.
Opo. Hindi po.
Yun ang tawagan nila.
Hindi po.
Okay.
Maaari. Opo.
<laughs> Oh, yun talaga yung tawagan nila. Pero para saan daw yun? Yung 7,000 pesos na yun?
Tinatanong ko po kay Dorothy, hindi na po niya sinabi. Hindi ko, ano naman yun po, wala di umaamin.
O sige, sa pagkakataong ito, kausapin na rin natin itong si Dorothy. Dorothy, magandang tanghali sa'yo.
Hello po, Kuya Boy. Magandang tanghali. Ako po si Dorothy, 27 years old.
Magandang tanghali sa'yo, Dorothy. Eh, ito, merong narinig mo ba yung mga sinabi ni Benjo sa atin? Sa akin?
Yes po.
Oo, eh, totoo ba ang mga yon? Ano bang idedepensa mo?
Sa part ko po, gusto ko pong depensahan yung sarili ko kasi yung mga paradang niya sa akin, puro mali po.
Mhm. Pero bakit nga ba nagpadala ng 7,000 pesos sa'yo yung nakilala mo sa dating app? Siya ba talaga yung nagpadala noon o ibang tao?
Hindi ko po itatanggi na nagpadala po sa akin, pero hindi ko naman din po intensyon na magpadala sa akin yung tao na yun eh.
Mhm. Ayan, pero ganito lang ano kayang meron ka bang gustong aminin sa amin? Ayan, total nandito at napag-uusapan na rin natin. Meron bang kapalit yung 7,000 pesos na yan?
Hindi po, wala po.
Wala? Walang, kunyari mga video call, video call, kausap-kausap, chat-chat, ganyan.
Wala po talaga.
Hanggang ngayon ba tuloy pa rin ang communication ninyo nung nagpadala sa'yo?
Paminsan-minsan lang po.
Oo, so sinasagot mo pa rin?
Opo.
Bakit?
Inaamin ko naman po eh, kasi may mga pagkakataon po talaga na wala rin po siyang time sa akin. Siyempre, naghahanap lang naman din po ako ng mapagbabalingan ng oras ko.
Mhm. Hindi ba pupuwede na maghintay ka na lang? Ikaw ba meron trabaho, Dorothy?
Sa ngayon, wala po.
Oh, tapos itong si Benjo merong hanapbuhay?
Opo.
Hindi mo ba naisip na naghahanap buhay nga siya para sa inyong dalawa? Eh, anong kalinga ba? Anong atensyon ang hinihingi mo sa kanya? Gaano kahabang oras ba ang at least ay magpa-pacify sa'yo para hindi ka maghanap ng atensyon ano na makakausap galing sa iba?
Sa totoo lang po, kung ako po, okay lang sana kahit na after work niya, mag-bonding kami.
Hmm.
Kaya lang wala po kasi talaga siyang oras sa akin eh.
Hmm.
Darating nga po siya galing sa trabaho, magbibigay ng oras sa akin, saglit lang, pero mas marami pa siyang oras kaysa sa cellphone niya.
Mhm. Yan. Benjo. Benjo? Hello? Benjo?
Hello po. Hello po.
Naririnig mo yung mga sinasabing yon ni Dorothy?
Opo.
Eh, hindi mo raw binibigyan siya ng tamang panahon, ng atensyon kapag kagaling mo naman din sa trabaho. Ano bang pinagkakaabalahan mo sa cellphone?
Ang akin lang po, pampatanggal pagod ko lang po yung pag-Mobile Legends. Pero hindi naman po matagal yun. Tumatabi rin naman po ako sa kanya. Ewan ko po. Lagi po siyang galit sa akin.
Pero alam mo, Benjo, kasi nga, yun nga eh, pampatanggal ng pagod. Pero hindi ba pampatanggal ng pagod na kayo ay magkakwentuhan o kaya naman ay maakbayan mo man lang kapag, syempre kapag ka nakaligo ka na, ano, ay makausap mo ng harap-harapan itong si Dorothy, hindi ba worth it? Lalo na yan, meron ng pumasok na problema, hindi ba malinaw na ano yan, na kinukulang ka na nga ng oras din para siya ay kausapin?
Sa totoo lang, sir, nagsisisi rin ako. Alam ko may mali rin ako.
Yun.
Sobrang miss na miss ko na rin yan eh.
So, miss na miss mo na. Tapos, kung hindi pa nangyari ito, na meron ng ibang pumuporma, pero nagbibigay ng pera, ha? Oh, nagbibigay <laughs> ng pera.
Eh, kaya ko naman po pagtrabahuhan yan, sir. Ang akin lang, sa akin lang siya.
Iyan! Yan ang gusto kong marinig sa'yo. Kaya ko namang pagtrabahuhan yan. Pero syempre nga, magtitira tayo. Di ba? Pare, umiinom ka ba ng alak?
Hindi naman po palagi.
Oh, hindi palagi. Pero di ba ang biruan nating mga lalaki, kapag ka tayo nagkaya ang mag-inuman, magtitira ka ng pang-uwi. Ha?
Opo.
Hindi yung susuray-suray tayo, hindi na mapakinabangan, binibitbit na ng tropa. O kung abutin na, pagka minalas-malas, aabutin na lang dyan sa kalsada, nahihiga. Ganon din kapag ka tayo ay naghahanap buhay. Di ba? In as much as we want to provide everything para sa ating sa mga responsibilidad, eh magtitira rin tayo. Lalo na yung oras, yung lakas, 'di ba? Para makausap, para makasama yung ating mga partner. Eh aminado ka na kinukulang ka rin doon, tama?
Opo.
Oh, o sige, o eto na nga, halika na. Meron ka bang mga gustong sabihin dito kay Dorothy bago natin pagpatuloy itong usapan na ito?
Akin lang, Dorothy, mahal. Kung ako, sana ako lang. Hindi ko kayang isipin at nakikitang masaya ka sa iba.
Dorothy, may isasagot ka ba ron? Ayan, natakot na. Itong si, natakot na si Benjo na mawala ka sa kanya.
Kuya po, eh, siya lang naman po talaga eh. Yung doon naman po sa dating app, wala lang naman po yun. Nakaka-chat ko lang naman po yun. Tsaka hindi ko naman po talaga siniseryoso yun eh. Kumbaga, yung binigay din po niya sa akin na pera, wala lang din naman po yun eh.
Pero saan daw yun? Nakaka-chat mo pa rin, di ba? Para saan daw yung pera na yun?
Wala po, pangbili lang po ng mga luho ko.
Luho. Luho. Sabi, bumili ka ng kahit ganyan.
Opo.
So ibinili mo naman.
Opo. Eh kasi, hindi naman din po lahat ng pagkakataon makakahingi din po ako sa kanya.
Pero ganito, Dorothy, meron ba kayong anak nitong si Benjo?
Wala pa po sa ngayon. 2 years pa lang po kami magkarelasyon.
2 years kayo magkarelasyon, wala kang trabaho, nasa bahay ka lang maghapon?
Opo.
Oo.
Pero may online business naman po ako.
Ayun, may online business. Tuloy-tuloy naman ba yan?
Opo.
O, hindi ka ba busy doon?
Hindi naman po ganun ka-busy.
Ayun. So, ibig sabihin, mas marami ka pang oras na pwedeng gugulin para kumita ng kwarta. 'Di ba? Alam mo kasi, kapag ka, alam mo yung pagka yung sabi mo nga, kanina kinukulang ka na sa atensyon, kinukulang ka sa oras na ibinibigay ni Benjo, pero responsibilidad mo rin na huwag kang mabore sa isang buong maghapon. Kasi kapag ka yung boredom ay umatake, mahirap yan kapag ka umatake ang boredom kung ano-anong mga kademonyuhan ang maiisip ng tao. At yan na nga yung nangyari sa inyo. May karelasyon ka na, nag-install ka pa ng dating app, o pagkatapos, ayan, malalagay sa alanganin yung relationship ninyo. Ganun mo ba kamahal si Benjo o okay lang sa'yo na bahala siya dyan, ay marami ko nakikilala dito sa dating app?
Hindi po, mahal ko naman po siya. Kaya lang, yun doon naman po tungkol sa dating app, wala lang naman po talaga yun eh. Kumbaga, pampalipas oras ko lang po yun.
Still, it's a dating app. Makikipag-date ka ba?
Hindi po, doon lang po talaga yun. Hindi po ako dumating sa point na makikipag-date po ako in person.
Pero nga, Dorothy, in the first place, bakit ka nandun para makipagkwentuhan? Wala ka bang kamag-anak na pwedeng makaukausap sa mga oras na gusto mo na may kakwentuhan para hindi ka mapanisan ng laway? Ha?
Wala po eh. Hindi po kasi ako lumalabas ng bahay eh.
O, yun. O, hindi naman pala lumalabas ng bahay. Hindi rin naman
Lalabas man po ako ng bahay pagka magpi-pick up lang din po o kaya magdi-deliver. Ganun lang po.
Pero alam mo kasi, delikado yan eh. Inilalagay mo yung sarili mo doon sa ano eh, sa merkado. Ha? Kaya yung kapag ka ikaw inilagay mo na yung sarili mo doon sa market, alam mo naman yan, anytime may pwedeng bumili sa'yo. Anytime merong magkakaroon ng interest at ikaw rin naman kahit ay, meron bang pumunta sa dating app na walang intention na ano, chat lang talaga, makakausap lang talaga. It's a desperate act to do. Ha?
Eh, kasi hindi naman din po niya ako nabibigyan ng oras eh. Minsan, pagka ano sa trabaho lang din po niya o kaya sa mga barkada niya, mas lamang pa yung oras sa mga kaibigan kaysa sa akin.
Ayun nga. Kaya nga <clears throat> Oo nga, Dorothy, kailangan nga gamitin mo yung oras mo, keep yourself busy, 'di ba? Hindi naman yung busy-busy na nakikipagkarera ka na wala ka ng pahinga at hinihigitan mo na yung kinikita nitong si hindi ganoon. Yung gusto natin dito, i-occupy mo yung mga oras na nabobore ka. Yun yung sinasabi ko dito, na para ka nabuburyong, wala kang magawa, eh, kesa nakikipag-chat ka kung kani-kanino dahil yan, pwede makurap yung isip mo, pwedeng mahila ka na, mabola ka na, ganun yan eh. 'Di ba? Papaano kapag ka nakatapat ka ng mga gwapings na gwapings tapos malapit lang dyan sa lugar ninyo, halika, magkita tayo. Papaano? Hindi mo kikitain pa yon? Totoo, Dorothy?
Hindi po, wala po talaga akong intention makipagkita. Chat-chat lang po talaga yun.
Ayun nga. So, hindi pa ba namin na maano sa'yo? Hindi ba pwede? Siguro, isa rin sa mga hinihiling ni Benjo ay yung tanggalin mo na yung dating application na dinownload mo. Hiniling niya na ba sa'yo yan?
Opo.
O, yun.
Gagawin ko naman po eh.
No, gagawin mo kung ano. Ano bang kailangan gawin ni Benjo at ano pang kailangan sabihin ni Kuya Poy para mangyari yun?
Kung siguro po ano, paglaanan niya ako kahit na katiting lang na oras niya kung hindi siya busy sa trabaho. Minsan, ilabas niya din po ako.
Ilabas. O yan. Narinig ang lahat ng ito ni Benjo. Pero ikaw, meron ka bang partikular na oras kung gaano kahabang oras ang gusto nyong wala kayong cellphone parehas na hawak kapag ka magkasama? Subukan niyo yun ha, Dorothy, Benjo. Subukan niyo, parehas kayo. Pagka magkaharap kayo, walang mga cellphone na hawak. Ano nyo na muna yan. Lalo't wala namang emergency. Kaya nyo bang gawing dalawa yon?
Ako po, kaya ko. Ewan ko lang po sa kanya.
Ayan. O sige, tatanungin natin si Benjo. Benjo! Benjo!
Po, sir.
Bumibiling yelo!
<laughs>
<laughs> Hindi, Benjo. O, yun, o.
Po.
O, pwede ba yun na kapag ka magkasama kayo ni Dorothy ay hindi kayo hahawak parehas ng mga cellphone ninyo. Kayo lang dalawa mag-uusap. Narinig mo, gusto niya ilabas mo raw siya. O, gusto niya ay kayo lang yung komunikasyon ninyo. Pwede ba mangyari yun?
Handa po akong iwanan yung cellphone. Hindi na po ako maglalaro ng Mobile Legends para marami po kaming oras. Mailaan ko po sa kanya lahat.
Ilang oras yung maraming oras na yun?
Pagkatapos sir ng trabaho, pag uwi ko ng bahay, sa kanya lahat ng oras ko.
Sa kanya na muna lahat. Gagamitin na lang.
Opo, pag walang pasok sir, papasyal ko siya sir.
O, Yun, papasyal.
Para lang makabawi ako.
O, sige. Dorothy, ano masasabi mo ron sa mga sinabi niya ni Benjo?
Basta po paninindigan niya.
Tapos pwede mo nang burahin yung dating app na yan.
Opo, kahit ngayon, uninstall ko na po eh.
Ah, na-uninstall mo na? Benjo, na?
Opo.
Ako rin sir, na-uninstall ko na rin sir yung Mobile Legends.
Na-uninstall? Totoo? Mwe. Di nga.
Yes sir.
Patingin ng screenshot nga. Oh, para ano, may number kami sa'yo ha, Benjo, ha? Huwag mo kaming ginigigi ha. <laughs> Ayan, pero sige. Ganito, willing ba kayo na patawarin ng isa't isa dito sa nangyaring ito, Benjo and Dorothy? Sige, ladies first, Dorothy.
Ako po, Kuya Poy, kung pagbibigyan niya po ako ulit ng pagkakataon. Saka kung bibigyan niya din po ako ng sapat na oras. Kahit hindi naman po yung buong oras niya sa akin. Hindi naman po ganun ka-OA. Basta may oras lang po siya para sa akin.
Oo. Alam mo, Dorothy, eto no, matanong na rin kita, gaano yung naiisip mong ideal time o tagal ng kayo lang magkasama pagka umuuwi siya?
Hindi yung...
Bigyan mo nga kami, 2 hours, 3 hours?
Kahit nga po isang oras lang okay na eh. Basta yung oras na yun puro sa akin lang talaga eh.
Ganda ng screen ko. <laughs> No, gumilid. <laughs> Ayan, yan, yan. Oo, pagkatapos, mga ilan? 2 hours, 3 hours. Pwede na sa yun.
Opo. Opo.
Okay. Ayan, tapos pwede rin naman syempre mag-check lang ng ano, tapos kayo uling dalawa magkasama. O ikaw ba, Benjo, kayang-kaya ba yun? 2 hours, 3 hours?
Yung pagpapatawad, sir, di pa niya sa akin hiniling, binibigay ko na yun, sir. Yung oras, sir, lahat ng oras, sir, handa ko ibigay sa kanya dahil mahal ko siya, sir.
Okay.
Kung ano yung pagkukulang ko, pupunan ko yun, sir. Hanggat sa akin pa siya.
Okay. Sige, Dorothy, yun ba nagpapadala sa'yo ng pera? Ay chat-chat mo pa? O baka naman matukso ka pa sa ano niyan, ano? <laughs> Baka mag-chat pa ulit sa'yo. Baka nanghihinayang ka.
Hindi po. Hindi, papanindigan ko po talaga. Hindi.
No, malaki bigayan eh. 7,000 rin eh. Hindi ba sayang yun? Benjo, anong masasabi mo ron? Titigilan na ba ni Dorothy?
Yung pera, sir, kayang kitain niya, sir, kung magtutulungan kami. Higit pa doon, sir.
Iya. Tsaka tulungan mo rin si Dorothy, di ba, na magkaroon ng mapagkakaabalahan, na mapagkakakitaan. Ha? Hindi lamang yung ano, para imbis na may nagpapadala na pinagseselosan mo at para siya ay umalis na rin dun sa dating app, magtulungan kayo.
Yes, sir.
Kita nyo, ang dami nyo ng mga hindi na pag-uusapan ng dahil sa wala kayong oras sa isa't isa. Kaya dito sa pagkakataong ito, tatanungin ko na kayo, ano ba ang inyong HEART? Ano ang inyong heart decision?
Letter T sa akin.
Letter Try again.
Try again.
Kaya Benjo, ikaw naman Dorothy.
Letter T din po sa akin.
Ay?
Kung bibigyan niya po ako ng chance ulit.
Malaki bang letter T? Malaking try again. Oo, ang...
All caps po.
Ha?
All caps.
All caps? All caps, kahit isang letra lang, ha? Oo. <laughs> Ayan, pero sige. Nako, good luck sa inyong dalawa, ha? Eh, tatawagan namin kayo, kukumustahin namin kayo kung talaga bang, basta maging totoo lang kayo sa inyong mga sinasabi, mga kapatid na Benjo and Dorothy, no? Ayan, basta Dorothy, ayan, maghanap ka pa ng ibang mapagkakaabalahan na magiging produktibo ka, magiging mas okay pa kayo ni Benjo. At ikaw rin, Benjo, wag puro laro ng laro, ha? Benjo, sinasabi ko sa'yo, ha?
Yes, sir.
<laughs>
Pauwi na nga ako, sir. Mag-update ako sa trabaho. Uwian ko na siya kagad.
Wow! Oh, sweet naman. Para hindi ma-traffic, ano?
Yes, sir.
Sige, maraming maraming salamat sa inyo, Benjo and Dorothy. Ang pinili nga po nila ay ang letter T, try again. Sige, isa-save ang kanilang relationship.